Kilaw na pod mga idol.
Kung diri mga idol, nasa tayo shout out gamay.
Pogi, manawom na pod.
Si Idol Nino Navares, shout out sa iyo idol. Maraming salamat sa panonood.
Ya, kina. Init. Uy, ladyo. Ha? Uy.
Harto lagi kuan, sagbot ito harto. Agunoy ba?
Udaday.
Ang saman?
Pasinaw? Nay, ko ano.
Agunoy?
Oo.
Ay, agunoy.
Nagunay ka to. Nay, kung baka na murag ko na tangkong.
Ngato tong mata na. Kaya busina ba ni?
For today's video mga idol, diyan na po din mong mga idol na pogi no, magsamok-samok tapos yung wall sa Facebook mga idol. Maggulo-gulo na po ko dito sa ano sa wall ng Facebook ninyo ba? Oh, pinakapogi dito sa amin no.
Aray ko!
Magsasalita pala ako mga idol ng Taggis. Ang ibig sabihin nun mga idol, Tagalog at Bisaya para maintindihan ng lahat no, para pag mag-comment kayo dyan para hindi na ako magkapi-kapoy mag-reply no, para hindi na ako magpalipaliwanag ba kung anong ibig sabihin ng Tagbis. Meron kasi itong mga idol magko-comment dyan na hindi na daw nila maintindihan. Naunsa na ganun eh. Ah, lam ka kita idol. Hawa diya. Ah, mahirapan man tayo sa kalisod nito mga idol oh. Dito nga pala mga idol ay nagsasawom kami, nagsiswimming or nag nag anong bang tawag sa Tagalog yung nagsasawom? Ah, naglalangoy pala ang Tagalog ng nagsiswimming. Ikaw ba nagpatakal ng pagyawit-yawit na ang Tagalog ng naglangoy-langoy is nagsisid, hindi yung naglangoy-langoy. Taka-taka lang ni ay. Ah, sorry na ko dangkol, nasusuko man siya oy.
Aray ko!
Medyo maipit tayo mga idol ito, kaya mahirapan man tayo magtagalig mga idol, magpaliwanag mga idol. Magdugo-dugo yung ilong natin mga idol, kakapaliwanag mga idol, oy.
Aray ko!
Meron kasing isang followers natin mga idol na nag-request ba nga magtagal-tagalig daw tayo kaya hindi man daw siya makasabot. Medyo mahirapan tayo sa kunti nito mga idol kay magsakit-sakit man aking ulo oy. Medyo nasasaktan ng ating bagang mga idol kakapaliwanag mga idol. Nasao naman ni oy. Pagkalisod-lisod man unti itong magtagal-tagalog ta mga idol oy. Pero sagdi na lang mga idol kay request man atong followers yun. Magtagal-tagalog na rin oy. Medyo mahirap-hirapan tayo magsulte-sulte dito mga idol ng kung paano natin i-explain natin to mga idol oy. Kung dito nga dapit-dapit mga idol, medyo lulubog yung ating dagat ngayon mga idol, no? Ewan ko kung bakit maglulubog yung ating dagat ngayon mga idol. Yan nga, para nga kaming mga marino dyan mga idol na nagsalom-salom na sila mga idol, no? Gay nanguha ng bato da among ibalhin sa pikas mga idol. At dito mga idol, malapit naman kami maghuman-human mga idol, no? Kay kunti na lang yung bato na ililipat natin doon sa kabila mga idol. Kaya kunting-kunting tiyaga-tiyaga lang natin mga idol para mahuhuman natin to itong paglipat ng amatong mga idol para makakilaw-kilaw tayo mga idol.
Huh. Do dugay jud mi kilaw mga idol kay. Kaya nga sog man.
Ah, dahag sigwaw.
Kawira nang tumoy ay ko. Di man na maak, laro ba doon? Di, di man na maak, kawira naman ang laman to.
Kalirat. Sige.
Kawira na lang na to. Asa ibalik na eh.
<laughs> Na, dada pa dong. Dada pa dong. Ay, kuat. Video aja bagi. Ara. Dara.
Da ba dong dia? Kinay mo kan.
Gamay jerjod mga idol, gamay ra.
Kabuag siya kay nain tungor kali ito.
Kilaw na pod mga idol. Ilunod na na.
Ilhak.
Okay, fire.
Buwag.
Mhm.
Ero na. Ano sa ero?
Mapupulan ko po niyan.
Boy. Nalaki baga kay sugba, lamig ra ba ni sugba? Langitan ba?
Oo.
Ano ito na sibuyas panulahon?
Malayo kan.
Yapyol. Dara. Ah, sige.
Ano man ang karon? Oh, parang hinggap.
Sige na, kilaw na din eh.
Bye-bye.
Guna lang may. No.
Wah, na po na ko sa kuan day.
Wa.
Maros ka buok.
Ah.
Be, dalawa.
Murag kini maadyo.
Mabakar lang. Ah, kamote, o wala, pipor gahi man.
Mama asin. Nga lagi.
Asin.
Hindi dito suloy.
Ito
Tubang man.
Ayang.
Ano ba di asin?
Bahay na. Baga.
Na. Ah,
Ay, labay dun.
Ba sih?
Ya, ano labay?
Ito ba na bata man na? Gahi na.
Tuh, mas Jumar mo babay.
Gahi na.
Parat na ning karlang.
Nang kay amin nilong.
Gahi lagi.
Gadyo na.
Na, dito.
Tugas ito tubig ron wan. Di mo parat.
Ano? Maganda kay parat.
Gawin na kay. Kala ko lang ito ko.
Hindi na ito sloy, nabuing, naingon nag naingon na nagkuan nang kasi nga na na mangga.
Ah.
Eh. Guys, mana sila guys?
Mo na harvest mo ang gakat.
Ayo sa kamera, kamera.
Ang katlang oh, oh, ay, dito ko dito ko kamote, ako kanang Singapore.
Kumpleto itong ngipon. Be, oh.
Guwang lagi na.
Karang to.
Hmm. Hmm, nang kan.
Mao no?
Tago sara no.
Dako, dako naman yun.
Naman ay pareham ta lang hinlo basta.
Kapag dahil kamot ana.
Sabaw ba?
Lagi hungit ba.
Tagal to sara. Bro.
Kapag dahil pika eh.
Da, da.
Kintal yung mga onjo.
Hmm.
Pala kaya nabikas.
Ay.
Tungod sa tugdagan ba?
Mo ba?
Nabundol no na.
Ito mo ko ganiha.
Bikas ng kabangga. Kaya nabun nabundulan siguro kahoy kahoy ba na oh.
Amo ko yun kay amo dison.
Nagi so na mo.
Bilin jud. Inganing revolusyon ng makina, among dagan.
Sabi oh.
Imunel.
Ano, balik.
Imo.
Mga tuba.
Testing anda.
Bagong kapit siguro. Good test. Bulog na.
Ha?